Hello mga idol, maulan nga kabuntagon sa inyong tanan diha mga idol. Yan sa ating mga kapwa content creator guys, yan dito ako ngayon naligo sa ulan mga idol. Kapay naglalagay din ako ng tubig sa container mga idol. Yan, nalalagyan ko lahat ng aking uh, lalagyan. Kaya sayang din yung tubig mga idol. Ito na ang pagkakataon na wala tayong gastos sa pagka-ipon ng tubig mga idol. Sabay ligo na rin pagkatapos natin mag-ipon ng tubig mga idol. Yan. Yan. Lalo na katulad natin, minsan lang tayo makaligo ng ulan mga idol. Para din tayong bata minsan mga idol, pagka may ulan, samantalahin na rin natin maligo. Yan. Yan guys. Oh, maligo tayo ninyong lahat dyan mga idol. Ating mga kaibigan dyan. Sa lahat ng ating mga viewers. Yan guys. Pabugnaw tayo ninyo lahat tanan mga idol. Yan. Oh, daghan kayong salamat sa inyong mga panonood mga idol sa akong video. Walang tayo lain pong mahimong video karon adlaw mga idol. Mao nga nabidyohan din ako ng akong uh, partner dito mga idol. Di akin na lang din, din in-upload mga idol. Nasilipan ako dito sa may aming bintana mga idol. Yan guys. See you next videos mga idol. Thank you so much and bye bye guys and God bless po.